Yan. five point five million. Yan. five point five, five point five million yung kanyang followers. Napakasikat ito. So nagkita na talaga sila. So masaya na. Masaya na si Mudra.
Hello,
<laughs>
Palanggang regalo ni Mudra. I love you, I love you, I love you.
Salamat, Mother, sa effort mo. Thank you so much. Perfume.
Wow!
Ayan, hindi na ako magiging amoy overload. May pabango na ako.
Yeah! Thank you talaga.
Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin ang isang sikat na vlogger na dinedma ni Diwata na magpa-picture. So kung naalala nyo po yung babae. So bago ang lahat yan mga kautal ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe, mag-follow po sa ating Facebook page, MHarvin Vlogz. At maraming maraming, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating vlog, nagko-comment at mga nagsishare. So maraming salamat po. So naalala nyo po tong si ate, yung sikat na vlogger na si Mudra, na gustong magpa-picture kay Diwata kaso dinedma daw, dinedma daw ni Diwata. So naalala niyo ito mga kautal, yan. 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 So parang,
Sayang. Grabe.
'di ba? So parang actually parang napahiya doon si ate, si Mudra. Mudra ang pangalan nun kasi uh, anak um, anak niya si Matthew Rosa. Si Matthew Rosa isang sikat na vlogger. five point five million yung kanyang followers guys ha. Imagine, five point five million. Hindi kasi kilala ni, ni Diwata yung si ate na vlogger pala, kaya siguro hindi niya napansin. At saka that time kasi medyo busy at saka parang may parang may pupuntahan si Diwata at that time nung time siya nagpapa-, nagpa-picture. So ngayon guys, may update na. So ito na po siya. Nagpa-picture na talaga. Sige. O yan. So happy na si, si ano, ito po si Matthew Rosa. Yan yung anak niya na na sikat na vlogger. Actually sila dalawa mag, mag-ina ay sikat na ano. Matthew Rosa po ang kanilang vlog na kung saan ay mayroong five point five million. Imagine yan. five point five million. Yan. five point five, five point five million yung kanyang followers. Napakasikat ito. So panoorin natin yung video. Yan. So happy-happy na talaga si ano. Si, yan. Uh, diba?
Ah, ang ganda niya!
Di ba? So happy-happy na si Mudra.
So, ayun mga pre, ngayon, puntahan namin si Diwata kasi si Mama, gusto-gusto talaga niya mapapicture kay Diwata. Ganun. Ready na oh. Ready na yan. Huh? Excited na siya pumunta ulit doon kay Diwata kasi gusto niya talaga mapapicture. Kaya samahan ko siya at sana nandun si Diwata ngayon. Hmm, yun nga. <laughs> Oh, andito nga kami sa Diwata na.
Ayan na sila.
Kasi mapapicture na itong mama ko. Kaya natin si Diwata.
See? Sikat sila. So marami nagpa-picture sa kanila kasi alam nila sikat yung ano,
Kain muna kami ng Diwata Pares kasi wala pa daw si Diwata sa andun sa room niya, andun sa house niya, andun pa si Diwata sa house niya.
si Mudra.
Gusto talaga ma-picture si mama. Hulog, na?
Nahulog.
Ay, sayang. Pinalitan nila, nahulog ko yung ano, kaya naman ako.
Thank you, thank you. Ang babait niyo po.
Ha? Pinalitan nila ng bago.
Pinalitan nila yung mga super bait po yung mga
Super bait ng mga staff ni Diwata. Yan.
Ito yung overload pares, so take two, part two, kain.
Ayun, dito yan sa tabi.
So kung makita ko to si Mudra, magpa-picture talaga ako kasi.
Ganyan kabait ang mga ano dito ni Ma'am Diwata.
Yes.
Talaga kami sa may ano ba? Thank you po. Thank you, thank you.
Mga si Maring ba? Mga sikat na
Uh, service. Ito na yung Diwata Pares. Ito yung Diwata Pares.
Mukhaon na lang kay. Lami kayo ninyo. Wala man kay sabaw.
Kain na natin yung.
Sabaw, sabaw.
A few moments later.
Ano pala si Ma'am Diwata, oh?
Ayan na si Diwata. Diba?
Ah, ang ganda niya!
So nagkita na talaga sila. So masaya na. Masaya na si Mudra.
Paino hanggang ngayon, Iki.
Ito lang talaga.
Hello, may regalo ka?
Ah, simple lang.
Hello!
Simple lang palang ang regalo ni Ma'am Diwata. I love you, I love you, I love you.
Maraming salamat. Maraming salamat, Mother, sa effort mo. Oo, thank you so much. Perfume.
Wow!
Ayan, hindi na ako magiging amoy overload. May pabango na ako.
Yeah! Thank you talaga. Thank you.
Thank you, Mother.
Super bait talaga ni Ma'am Diwata.
Huwag mamisis na lang.
Ah, <laughs> nanay ka na sa akin.
<laughs>
Thank you. Binalik ka namin sa Oo. Lahat talaga ng pagkain sarap.
Chicken, dapat rin mo yung chicken.
Chicken,
So nakapapicture na talaga siya. So masayang masaya na si Mudra.
Ayun na talaga, lumabas na talaga si Diwata.
Ang bait! Super bait po ni Ma'am Diwata. At saka masarap talaga yung pagkain niya. Ayan, magpa-picture daw sila. Yan, magpicture madam. Ay, siyempre.
Ang bait ni Mudra.
Makakauwi na kami. <laughs> Makakauwi na.
Oo nga, magkain muna tayo. Sarap dito magkain.
Makauwi na nga tayo kasi yung mission, <laughs> picture.
Mission accomplished. Tapos ang sarap talaga ng feeling pag ano makita mo talaga si Ma'am Diwata, di ba? Kaya super happy yung heart ko. <laughs> At saka ang sarap pa ng barbecue niya. Saka yung ano, mag-take out tayo doon ng ano, chicken joy niya.
Happy na.
<laughs> Ba't mo ko pinagtawanan?
Hindi, pinunta talaga niya ako.
So, you know, so sobrang sobrang happy si Mudra dahil nakapapicture na. So wala nang mangbabash dahil nga hindi dined, dinedma daw si dinedma daw ni Diwata yung si Mudra at saka hindi daw pinansin kasi nga akala daw hindi daw normal na uh, vlogger lang, hindi na alam na five point five million yung followers ng ano ng Facebook nila. So at least ngayon happy na lahat, di ba? So anong masasabi niyo sa video ito mga kautal? So please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat.